Bilang OFW na malayo sa Pinas, pwede pa rin tayo makatulong sa pagbayad ng bills ng family natin sa Pinas. Katulad na lang dito sa Converge Go Fiber app, so makakatulong tayo na bayaran yung internet bills ng family natin. Pinaka magbe-benefit dito is yung mga OFW na nagpapadala gamit ang cash pickup kasi most likely yung family nila sa Pinas is walang sariling bank account and wala silang kakayahan na bayaran yung bills nila online. Pag ganun kasi, yung family is pumupunta pa ng Converge branch para bayaran yung internet bill nila buwan-buwan. So, syempre gagastos yun ng pamasahe, ng oras, and unnecessary na effort. If matagal ka na dito sa page ko and napapanood mo yung mga luma ko pang videos, lagi kong nire-recommend sa mga OFW na mag-avail kayo ng Philippine SIM card. Dalhin niyo yan dito sa Saudi or sa ibang bansa kahit saan man yan. Katulad ng Globe, dito, Smart, mag-avail kayo kasi lahat ng mga yan is gumagana at nagkakaroon naman ng signal dito. Once na walang signal yung SIM card mo, i-message mo lang yung Facebook page ng network mo para ipa-activate yung roaming. Tapos wag mo lang kalimutan na loadan yung SIM card mo ng 10 pesos every year para hindi ma-deactivate. Tapos lagi ko rin sinasabi yung paggawa ng sarili mong Philippine bank account tapos doon ka mag-iipon. Pagdating sa pag-register ng mga bank accounts na yan, pwede mo naman yan gawin online. So install mo lang yung mga bank accounts na gusto mo. Tapos, ayun, mag-register ka. Ang kailangan mo naman is yung valid ID, katulad ng passport, para makumpleto mo yung process ng registration. Kung wala ka pang Philippine ATM card na hawak, yung physical ATM, pwede ka pa rin naman magkaroon ng digital ATM cards. Ang pinaka-marirecommend ko ng mga banks na merong ganong feature is yung SeaBank, GoTyme, Maya, Como, so, yun lang yun, OF Bank. So lahat ng mga yan, pag gumawa ka ng account, meron yan automatic sa loob ng app nila na digital card. Yung card details nun, pwede natin ipambayad sa mga online shops o kaya pagbayad ng mga bills katulad dito sa Converge Go Fiber app. Okay, so medyo mahaba na yung intro natin. Umpisa na natin dito sa kung paano bayaran ang internet bill ng family natin sa Pinas gamit ang Converge Go Fiber app. Umpisa na natin. Pagbukas mo ng Go Fiber app, lilitaw to. Kung wala ka pang account, mas maganda asikasuhin mo muna yung registration. Susubukan kong gawa ng video yung registration, pero sa ngayon, mas maganda is hanapin mo na lang muna sa YouTube kung paano gumawa ng account dito sa Converge Go Fiber. I-assume ko na meron ka ng account, ang itatap natin dito is yung login.
I-enter mo na dito yung email and yung password ng Converge account mo. Tapos, mas maganda i-check mo na rin yung Keep Me Logged In para next time na buksan mo is dediretso na kagad dun sa homepage ng Converge account mo. Tapos, itap mo yung login. Magkakaroon lang ng verification. So, dito, sinasabi niya is iselect mo daw lahat ng mga fire hydrants dito sa mga pictures na to. Tapos, itap mo lang yung verify. Mapupunta na tayo ngayon dito sa homepage ng account details ng internet ng family natin sa Pinas. Lilitaw dito sa amount to pay yung mga monthly bills natin. So pag lumalabas na yung new bill, lilitaw na rito yung amount. Pagkabayad mo, magiging zero yan. Maganda din dito na dito tayo sa app ng company mismo nagbabayad para na-utilize natin yung features naman ng cards na pinambabayad natin, especially kung credit card yung gamit mo. So para magtuloy na tayo, itap natin yung Pay Now. Lalabas na dito yung account number at saka kung magkano yung kailangan mong bayaran. Pwede mong baguhin yung 1,500 kung gusto mo mag-advance payment. Pero hindi ko nire-recommend pagdating sa Converge kasi hindi nila nare-record na maayos yung mga advance payments mo. Dito rin naman lalabas yung mga different types of payment methods. Andito yung credit or debit card, e-wallets, internet banking at iba pa. Dun sa sinabi ko kanina, kaya maganda na meron ka sariling Philippine bank account para yung digital card ng bank account mo is pwede natin magamit sa pagbayad sa internet bill na to. In case na meron kang Maya or GCash, pwede rin natin bayaran yan sa loob ng bills payment. Okay, so tuloy na natin. Ang gagamitin muna natin dito is yung credit or debit card. Ako kasi yun din naman yung ginagamit ko para na-utilize ko yung feature ng credit card ko. So nandito na tayo sa form kung saan i-fill out na natin yung debit or credit card details natin. So dun sa nire-recommend ko na mga Philippine banks na may digital cards, kukunin mo lang yung mga card details niyan, tapos i-fill out na natin dito sa form na to. Pati sa mga ano rin, sa mga Saudi ATM cards, gagana din yan kasi kung mapapansin mo dito sa part na to, may mga Visa and Mastercard logos dito. So lahat ng mga ATM cards, basta may ganyang logo is tatanggapin. Pagdating sa mga Saudi ATM cards, kung mapapansin mo is may kaparehong logo yan na mga Visa or Mastercard logos. So pwede natin gamitin yan sa pagbayad dito. So ilalagay lang natin yung first name, last name, yung card number, expiration date, CVV. Tapos i-check lang natin yung I'm not a robot dito. Tapos ayun, pag na-complete na natin, pwede na natin itap yung confirm and pay. May lalabas nga pala na ganito pag tinap natin yung I'm not a robot. So another verification, pinapatap lang dito kung ano daw yung sakop ng traffic lights. Tapos itap na natin yung next.
Hanggang sa makomplete natin yung process, mapatunayan na hindi tayo robot, tapos itap na natin yung confirm and pay. Idagdag ko pala na mas maganda ginagamit mo yung Philippine ATM cards mo sa pagbayad ng mga Philippine bills kesa dun sa mga Saudi ATM cards. Kasi pag yung mga international cards yung ginagamit natin sa mga Philippine bills, mag-a-apply yung international transaction fee. Tapos ang palitan na susundin yan is depende dun sa logo ng card mo. Let's say kung Visa, so ang susundin niya is yung palitan sa Visa website. Ganun din naman sa Mastercard, may sarili silang conversion, real-time conversion kung kailan ka nagbabayad. Tapos magpapatong pa yung international transaction fee. So medyo may konting additional fee kesa dun sa mga Philippine ATM cards. Pag yun yung ginamit mo dito, wala ka international transaction fee kasi considered Philippine transaction to, local transactions. Kung international ATM card yung ginamit mo, usually dadaan pa yan sa visa verification wherein may matatanggap ka muna ng OTP bago mag-proceed yung payment na dito sa Converge. So ayan, ako naman naging successful na yung pagbayad ko. Tapos ayan na rin yung transaction ID, payment date, payment method na ginamit ko. Tapos ayan, successful yung pagbayad ko ng bill ng family ko sa Pinas na 1,500 pesos. Pagdating naman sa ilalim is mas maganda i-enter mo na rin yung email mo para matanggap mo yung resibo na to. Pero actually magsisend din naman yung Converge sa email mo ng sarili nilang receipt na naka-encrypt. Tapos kung okay na lahat, so naging successful yung pagbayad natin ng Converge. So abang na lang ulit next month para bayaran ulit yung 1,500 na monthly bill ng family natin sa Pinas.